So ayun na nga mga pre, ano, bigyan po natin ito ng reaksyon kasi nakikita nyo yan, yung rally po nila dyan sa EDSA, nandyan po yung baklang inutil, prinsesa nila na, prinsesa naman siya pero bakit may itlog, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon kasi nagutom po, no, yung kanilang tagasigaw ng dutae-dutae. Hindi po sila nakakain ng tamang oras at yung iba hindi nakakain talaga, 'di ba? Oo. At yung budget kinurakot nitong kulangot na bayot na to. Kumbaga, tinipid po. Tinipid itong kanilang mga binayarang matatanda. Tingnan niyo yung mukha ni nanay dyan. Makikita niyo yun mamaya dyan. Ang sama-sama ng tingin niya sa baklang ito. Okay? So ito po, bigyan po natin ito ng reaksyon. Panoorin po natin.
Huwag po kayo magsisisigaw ng ganyan. Parating ang pagkain.
Narinig niyo yun. Huwag po kayong magsisisigaw ng ganyan. Darating ang pagkain. Yan. Magdutae pa kayo. Magpagamit pa kayo. Ano na? Masaya ba? Masaya bang magutom? Ayan, nakapila po sila. Nag-aantay po ng dog food. Dog food. Pagkain. Okay? Nag-aantay sila.
KO!
Ito pa.
Yung konti.
Ito. Sila na nga yung ano, sila na nga yung nagamit. Sila na rin yung nagutom. Sisermonan pa sila ni ano, Maui. Maui ba yung tawag sa kanya, yung prinsesa niyo? Prinsesang walang silbi. Sisermonan pa na wag po kayo magsisigaw ng ganyan. Siya pa yung medyo maangas. Diba? Ito, panoorin nyo.
Hindi kayo pababayaan.
Pagmasdan niyo yung mukha ni nanay na nakaitim, ha. Ang sama ng timpla ng kanyang muka. Diba? Di lang nagsasalita.
Alam niyo bang nagtutumpukan kayo? Lumalapit ako curious iba.
Yan, siksikan na po sila. Wala pa pong pagkain na naibibigay sa kanila. Hindi naman po yung mga nandyan nakapila. Hindi naman po sulido tayo yan eh. Yung iba nandyan lang dahil ang pinaglalaban 200 pesos.
At ulam na sardinas. Yan po yung pinaglalaban nila, pero yung sasabihin pinaglalaban nila yung tae, pasintabi po sa kumakain ha. Wala pong ganun.
Kung hindi
Dito lang kasi papuntahin niyo dyan para mabigyan kayo.
Ano daw? Anong sabi? Anong sabi? Anong sabi? Baka mabigyan kayo. Ano daw?
Kayo, lumalapit ako dito. Kung hindi
Dito lang kasi papuntahin niyo.
Dito lang kasi papuntahin nyo dyan para mabigyan kayo. Ano daw? Dito lang kasi papuntahin nyo dyan para mabigyan kayo. Kumbaga dito lang kayo, papuntahin nyo dito siguro para mabigyan kayo ng sardinas.
KO!
Sardinas lang palang pinaglalaban nyo. Diba? Sardinas. Kumapit kayo sa sardinas tapos wala kayong paki kahit masira yung bansa natin. Galing din ano.
Dyan para mabigyan kayo. Yung leader lang bigyan nyo.
Pakiusap lang po, ang mga leaders meron pong 1 inch black ribbon. Kung wala po kayong black 1 inch na ribbon, tabi na po kayo.
Oh, tabi na po kayo. <laughs> Wala daw kayong ribbon na hawak, hindi po kayo makakakain. Hindi kayo, magugutom kayo. Diba? Oh, yan po. Kami doon, nung nagrally kami, sa totoo lang po sa Liwasang Bonifacio, nagrally kami. May mga ano nga doon eh, may mga spy nga na pumunta doon. Nung nagrally kami, yung Sara Resign rally noon, dyan sa Liwasang Bonifacio, libre tubig, may pagkain. Oh, fried chicken pa yun. Diba? Yung ulam. Tubig, fried chicken. Oh, may t-shirt pa. Walang bayad yung t-shirt ha, libre po yan. Nabigyan nga ako ng t-shirt eh. Binigyan ako. Pero hindi na ako kumuha ng ano, ng mga pagkain nila doon kasi para na lang yun sa mga hindi nagbaon. Oo, kasi eh, kaya natin, lalaki tayo eh. Mabilis lang tayong makahanap ng makakain dyan. Diba? Oo. Eh, eto, kung mapapansin nyo, may mga ribbon sila. Pag wala ka nun, di ka makakakain. Ikumpara nyo sa rally namin sa Liwasang Bonifacio, yung Sara Resign Rally. Wala pong ribbon-ribbon. Basta pag nandyan ka, mabibigyan ka, makakakain ka. Ah. Kasi nga po, dito, kinurakot nila yung budget. Yung nangunguna dyan ha, sa isang ano na yan ha, kasi marami yan sila eh. Yung nangunguna dyan, si Maui.
Kinurakot yung para sa mga tao na yan. Imbis fried chicken yung ulam, magiging sardinas. Oh. KO. Kumpara nyo na lang yung rally nila sa rally ng Sara Resign rally noon. Walang ribbon-ribbon yun eh. Partida kayo, ilan lang kayo dyan ha. Tapos yung iba nagre-reklamo, kulang pa daw yung tubig. Eh kami halos bumaha na ng tubig dun sa amin eh. Diba? Tapos ang kaibahan dito sa rally nila, sa rally doon, sa Sara Resign rally noon na pinuntahan ko, ang kaibahan, kami po, hindi po kami bayad, walang bayad, okay? May nag-spy nga doon eh. Di ba may nag-spy doon? Wala naman siyang nakitang binayaran yung mga individual. Pero dito, kayo-kayo na mismo yung nagbubukingan dyan. Di ba? Kami, napatunayan namin doon sa Liwasang Bonifacio na may spy na nanira sa rally. Napatunayan namin yon at nakilala kung sino. Pero kayo, nagsasalita kayo na sila-sila lang din naman yan, nagbabayaran yan, mga Marcos yan. Wala kayong patunay. Diba? Pero alam nyo sa sarili nyo na kayo yun. Oh. Dahil totoo naman bayad kayo, mga inutil kayo. Diba? Oh. Tuloy natin.
Hayaan nyo po yung leader ang kumuha ng parte nyo.
What?
So, ang leader yung kukuha ng parte. Parte. Pagkain. Hindi ko alam kung kasama yung bayad dito, ha. Sigurado ako, leader naman talaga yung kukuha ng bayad, eh. Di ba? Oo. Panalo yung leader kasi 500 pala yung bayad dyan, naging 200 na lang. Oo. Tuloy natin.
Ikaw lang mag-isa.
Opo. Nagkakaintindihan po, meron po na bibigay, pero wag sanang pagkaguluhan.
Kuya, kuya,
Ang sama ng mukha ni nanay na nakaitim, oh. Ayan, oh. Ito. <laughs> Ba't pa kasi sumama-sama po kayo dyan eh? Yan tayo eh. Ah.
Bawal daw doon, bawal daw doon. Humanap ka ng lugar, susundan kita. Ito na lang, oh.
Tama yung mata ni nanay ah. Ayan oh. Nakita nyo yan? Oh, sama ng tingin oh.
Sila na nga daw yung ginagamit nyo. Sinisermonan nyo pa. Tapos pinapatagal nyo pa yung pagkain. Alam mo naman yung pinaglalaban ni nanay, sardinas lang. Pero nakakaawa sila kasi sila yung nagamit eh. Pero ganun talaga, eh, hindi naman kayo bata. Bakit kayo nagpauto? Di ba? Para lang sa sardinas, ipinagpalit nyo yung... Alam mo, masisira yung bansa eh. Ang dahil sa pinaggagawa nyo. Di kayo naawa. Sardinas lang pala kailangan nyo.
Ito na lang oh.
Umisnab si nanay oh. Umisnab oh. Tingnan niya. Tingnan yung mata ha. Gaganon niya no. Ah, tingnan niya ha. Nabuisit siya kay bakla eh. Ah.
Ito na lang oh.
Oh.
Mga ate kuya, kung hindi black ang ribbon nyo, manlilibre na nga lang kami. Magkakasakitan pa kayo pagka nagdagsaan kayo. Hindi na kami manlilibre
May sinabi siya dito ah. Oh.
kayo pagka nagdagsaan kayo.
Ano yung sabi niya dito?
Kung hindi black ang ribbon nyo, manlilibre na nga lang kami. Magkakasakitan pa kayo pagka nagdagsaan kayo. Hindi na kami manlilibre kung masasaktan kayo.
Hindi na kami mamimigay kung masasaktan kayo. Tamo. Tingnan mo. Anong gagawin mo? Yung hawak niyong budget. Ipanchuchupa mo na lang. Maghanap ka ng lalaki, ipanchupa mo na lang. Imbis na ibigay mo sa mga yan, hindi na. Ipapanchupa mo na lang, ganun. Alang juwang baklang ito eh. Oh, chuchupa ng ano, hotdog, 'di ba? Kakainin yung hotdog ba? Magkano ba yung hotdog ganun? Lalo na yung ano, yung ano bang brand niyan? Oh. Basta hotdog siya. Ha? Oh, may brand na yun. KO! Masarap yan, lalo na pag prito, magiging ano yan eh. Magiging brown ba yun? Yung hotdog, 'di ba? Mm. Sarap yun yung hotdog, ipares mo sa ano, sa kanin at kape. Oh, 'di ba? Baka yun yung gusto ni Maui. Oh.
Huwag po kayo.
Kasi machuchu pa yung hotdog. Pagkain mo, sabay kagat, subo ng kanin, plus kape, o 'di ba?
Lalo na. Hindi na kami manlilibre kasi mapapagalitan kami.
Kasi ano,
Ang intention namin, magbigay ng pangmerienda.
Ang intensyon namin, mangurakot, mambudol, manghingi ng pa-GCash, yun yung intensyon namin. Intensyon namin na gamitin kayo. Oh, yun talaga yung intensyon namin.
Di ba? Pare-pareho naman tayong nagugutom. So, manlilibre kami. Huwag lang po talagang kailangan disiplinado po tayo.
Manlilibre kayo o kayo yung nalibre? Kayo yung natulungan ng mga mahihirap na to na ginamit nyo? Ano sa tingin mo? KO! Wag nga kami. Alam nyo namang dyan kayo kumikita eh. Kasi pinanghihingi nyo sila. Diba? Kasi sasabihin nyo para sa pagkain, para sa budget doon. Hindi naman nakakarating lahat. Diba?
Mamaya paalisin tayo dito. Posible na lang po.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Kanina pa sila dyan. Kanina pa sila dyan. Wala pang pagkain. Ano po yan eh. Siguro alas 3 na yan. Wala pa po silang kain. Eh dapat yung kakain tayo tanghalian. Ano ba yung tanghali? Di ba alas 12? Alas 3 na. Oh. Sasama na ng timpla ng mukha nila. Oh. Wala pang pagkain oh.
Ikaw, isa pa. Okay, ito na, limang to ha.
Wala na.
Oo, wala na. <clears throat> Lima lang muna, tapos mamaya yung
Sumunod kay Princess
Ang ina, 5 lang yung bibigyan. 5 lang daw muna. Oh, tawag kayo ng tawag. Punta na kayo dito sa EDSA. Oh, eto na. Sige na, punta na. Eh, paano pag may pumunta dyan sa EDSA? Na nag-commute, individual. Pag pumunta dyan, eh paano yun kung wala naman silang team leader pagdating dyan? Paano yun? Eh, wala sila yung black na ano, ribbon. Wala sila nun. Paano yun? Diba? Tandaan po natin mga pre, etong may black na ribbon, may mga hawak-hawak, sila po yung bayad. Okay? Bayad po sila. Except dun sa wala. Okay? Except dun sa wala. Kasi wala silang leader niyan eh. Walang team leader eh. Kapag ikaw nandyan at may team leader ka, bayad ka. Kasi bilang kayo eh. Bilang po kayo. Diba? Ganun po yun. Ah. Punta kayo dyan. Try nyo, try nyo. Sumali kayo sa grupo nila. Tapos, hanap ka ng team leader. Oh, matik, makakatanggap ka ng 200. Diba?
Maui.
Basta linawin ko lang po ulit, sabihin ko, Solid Duterte Family Worldwide. Ito na po, kalimutan.
Nakakahiya kasi gutom na.
Oh, nakakahiya kasi gutom na. Ulitin natin ha.
Duterte Family Worldwide. Ito na po, kalimutan.
Nakakahiya kasi gutom na.
Nakakahiya kasi.
Mabuti mahiya kayo.
Wala pa silang lunch. Anong oras na?
Oh, wala kasi ang lunch. Anong oras na? 3:00 na. Anong oras na? 3:00 na. Pinatagal niyo eh. Ginamit niyo na sila eh, tapos hindi niyo inalagaan.
Forward lang po
Ah,
Oh, ano? Yan yung sinasabi ko eh. Diba? Sampal sa inyo yan ngayon. Ginutom nyo sila. Kaya pala, mapapansin natin, may mga galit na galit na nag-post sila sa Facebook nila. Yung iba, nabayaran daw ng 200. Yung iba, hindi nabayaran, nagreklamo. Ang panalo po dyan sa rally na yan, alam nyo kung sino? Yung team leader. Pangalawa, yung mga vlogger. Alam nyo, eto ah, yung mga vlogger na nagva-vlog dyan, wala yung kinikita nila dyan. Kasi nakakatanggap sila ng malaking bayad sa laos na politiko. Eh kayong mga maliliit na ano, ginagamit lang. Kumusta kayo? Ginugutom kayo. Yan yung klaro dyan. Diba? Yan yung nangyari oh, nagkagulo-gulo na dyan oh. 3:00 na. Nakapila pa rin yung iba, wala pang kain. Yan tayo eh. Diba? So, next time, isip-isip na po kayo. Huwag na magpapagamit. Magtrabaho ng maayos. Huwag niyong gawing hanap buhay yung rally. Lalo na itong mga vlogger na to, ginagawang hanap buhay yung pagrarally nila. Diba? Ginawang pangkabuhayan eh. Ah.
KO!
Ay nako po. So, yun lang po yung ating video ngayon. Huwag pong kalimutang mag-like, share, at subscribe. Sa mga bago po nating subscriber dyan, maraming maraming salamat po. Ayan ha. Huwag kalimutang i-ring ang ating notification bell. Meron po tayong ano dito ha. Meron po tayong Facebook page. Yan, Ballpoint Man 2.0. Ayan. So maraming maraming salamat po sa nag-like, share, at subscribe. Okay? So, maya-maya po or mamayang gabi, eh, may live po tayo mamaya. Okay? So, yun lang guys. Ingat-ingat and bye-bye.